Teka ma'am, diyan ka lang ha.
Yes.
Iwanan na kita.
Wala.
<laughs> Baka di ka papasukin.
Tama, kuya.
Ala ma'am, yung payong mo, tinatangay tayo.
Oh. Wala, nasira. Sinira mo, kuya.
Yung hangin. Ah, hello po, nandito po ako. Ay, kayo yan ma'am. Ito, ito. Ito ako ma'am, dito sa my uncles dyan. Ito.
Ay.
<laughs> Ako na magkabit ma'am kasi medyo masikip. Aangat po. Sige ma'am, malalay. Let's go. Ay, kakatanggal ko lang ng kapote. Mula naman. <laughs> Dapat di na ako nagtatanggal ng kapote.
Oo nga. Oo, kuya, kahit umaaraw, magkapote ka.
Woo! <laughs> Nakakalimang hubad na ako.
<laughs>
<laughs> Kahit umaaraw, no?
May bagyo eh.
Pumisit yan. Pag lumakas-lakas pa ng konti.
Come on, man.
Pagdating ko kanina sa Caloocan, wala. Pagdating dito, umuulan.
Layo na narating mo, Caloocan.
<laughs> Kahit saan, ma'am.
Mm.
Tatahakin natin yan. Saan ka ba, ma'am? Parang diyan ka lang banda.
Oo. Hindi kasi ako familiar, kuya, dito.
Dito, ah, okay, sa loob.
Sa loob, oo.
Parang nag-aayos ka ng requirements.
Hindi, kuya, kaka-resign ko lang.
Ah, <laughs> nag-aayos ka ng mga ano, mga loans.
<laughs> Oo, naayos ko na.
<laughs> Kasi galing ka SS, sunod Pag-ibig.
Oo.
PhilHealth naman sunod mo, ma'am.
<laughs> Hindi na.
<laughs> Wala na.
Wala na, endgame na.
<laughs> Trabaho naman yung pupunta mo.
Ha?
Maghanap ka naman ulit ng trabaho.
Oo. Yun na yung goal.
Teka ma'am, di ko kaya yung ganito kalakas.
Oo, sige.
Mababasa ako, babaho yung damit ko.
Oo.
<laughs> Ano ba? Wala tayong sisilungan.
Ayan! Florida rain!
Hindi kaya ma'am, tabi tayo. Sorry. Doon tayo ma'am, doon ka.
Sige lang, kuya. Ah!
Ma'am, wait lang ha.
Sige lang, kuya.
Hindi ko kayang ganito.
<laughs>
<laughs> Uuwi na lang ako sa bahay pag nabasa ako.
Kaya nga.
<laughs> Gusto mo magkapote?
Hindi na po. Ah.
Sure ka?
Yes.
Mababasa ka. Ano lang to? Jacket lang.
Hindi na, kuya. Okay lang ako. Huwag mo antindihin.
Sige, ma'am. Promise, ma'am, di ko na hubarin to.
Kahit umaraw, huwag mo nang hubarin.
Ay, si Ten, nakailang hubad. Ano? Teka, ma'am, diyan ka lang ha.
Yes.
Iwanan na kita.
Wala.
<laughs> Joke lang. <laughs> Wait lang, mag-ayos lang ako.
Sige lang, kuya.
Sigurado ka? Ang lakas niyan.
Alis na ba tayo, kuya?
Hindi, suotin mo lang to.
O, sige, ako na.
Parang jacket naman siya. Ang lakas niya, no? Mababasa ka dun. Baka di ka papasukin. Baka di ka papasukin.
Tawa, kuya.
Ala, ma'am. Yung payong mo.
Oh. Wala, nasira.
Tinatangay tayo.
Sinira mo, kuya.
Yung hangin eh. <laughs> O, ayan. Nasarado mo lang ng ano, zipper. Sarado ko na to, masisira ah.
Sarado mo na nga, kuya. Baka...
Ano ba itong payong mo? Tigsi 50.
<laughs> Wala akong trabaho eh. Kailangan no budget lang. <laughs> Thank you.
Wait lang ma'am. Iano ko lang yung cellphone ko ah.
Sige lang.
Lalagyan ko ng plastic. Relax ka lang muna dyan.
Okay po.
Para pang matagalan tayo. Kita mo, pag di ka nagkapote, basang-basa ka.
Yes. Oo nga, baka dumami ako.